Angeline, gusto ko nga makita si Nigel. Nasaan na ba siya?
Uuwi din si Nigel. Halika na sa loob. Halika na, Chantal.
Dito na lang kaya tayo maghintay.
Dadating din yun. Halika na. O, hawakan mo itong sugat mo, ha?
Nigel? Ayan na si Nigel. Nigel! Kanina pa ako naghihintay sa'yo. Saan ka pa galing? Sa susunod, huwag mo na akong iiwan na. Alam mo namang ayaw na ayaw ko pag iniiwan mo ko.
Well, Chantal, hindi pwede mangyari yung gusto mo. May trabaho akong kailangang asikasuhin eh. So,
Baka pwede mo naman akong isama na lang.
<sighs> I'll think about it, okay?
Angeline?
Marcel.
Sino siya? Ba't kayakap niya yung boyfriend mo?
Boyfriend? Ano? Anong sinabi mo?
Teka, wag mo sabihin hindi mo alam na ikakasal na...
Marcel!
Chantal, tara. Hindi, wala, wala. Tara, pasok muna tayo. Ano ba, ano nangyari dyan sa braso mo?
Alam mo ikaw, kahit kailan talaga wala kang ginawang matino. Ano ba ginagawa mo dito?
Pinunta kita sa inyo, wala ka ron. Kaya naisip ko na nandito ka. Gusto kita makita eh. Teka, sino ba yung babaeng yun? What's going on?
Alam mo kung anong problema ng pamilyang to, labas ka na doon at wala kang pakialam. Kaya umalis ka na. Alis! Alis!